Yes, hello, hello mga kalalabs. Welcome to my vlog. Is this is April Vlogs Official. Ayan, this morning is magluluto tayo ng pork broccoli. Ayan, ito yung ating strip na ano, pork, uh, carrots, green bell pepper, and broccoli. Yan yung ating pangsahog ng ating pork broccoli mga kalalabs. Ayan. Starting magisa tayo ng bawang sibuyas. Siyempre, kailangan natin painitin. Ilagay natin yung sibuyas bawang. And then ang ating uh, pork, ilagay na natin kasi isang kutsahin muna natin kasi iba muna natin pag um, half fry yung ating broccoli, carrots, and um, green bell pepper. Ayan mga kalalabs. Sinangkutsa na siya, medyo brown. Antayin muna natin na mag-brown bago ilagyan natin ng um, oyster sauce mga kalalabs. Ayan. Yung kailangan magmantika na siya at saka medyo brownish na talagang ating pork mga kalalabs. Bago natin lagyan siya ng ating tubig para lumambot siya. Before anything else, lagyan muna natin siya ng ating pinakamasarap na ating pampalasa, pampapula na oyster sauce mga kalalabs. Ayan, masarap na siya. Pwede na nga siyang kainin mga kalalabs, pero hindi pa yan pwede kasi kailangan natin lagyan siya ng tubig para lumambot ang ating pork mga kalalabs. Ayan, lagyan natin siya ng tubig, mga um, kalahating pitchel para lumambot talaga siya. Kasi maglalapot naman yan siya pag konti na lang yung sauce niya mga kalalabs. Ayan, nauutal ako mga kalalabs kasi makati yung lalamunan ko. Ayan, pakuluin natin ng pakuluin. Tapos i-half fry natin yung atang carrots at saka yung stock ng ating broccoli mga kalalabs at saka green bell pepper. Ayan. Pag ano na, medyo luto na siya, medyo brownish na siya, hanguin natin. Tapos ito na namang ating broccoli flower. Kailangan i-half fry lang natin siya para crunchy siya pag ilagay natin, i-toppings natin sa ating fork mga kalalabs. Ayan, maliit na lang yung sabaw niya. Ayan, bumubula-bula, ang sarap-sarap niya. Mabango pa naman masyado. Ngayon, ilagay ko na yung ating carrots at saka stock ng ating broccoli. Tapos, ilas na lang natin ilagay yung ating broccoli flowers mga kalalab pag malapit na siyang hanguin mga kalalabs. Ayan na siya. Ang sarap-sarap niyan kasi nilagyan ko ng konting seasoning at saka pork cubes mga kalalabs. Ganyan lang kadali magluto ng ating pork broccoli mga kalalabs. Ayan. Thank you, thank you. Don't forget to like, share, and to subscribe. Luto na po ang ating pork broccoli. Mua mua, kainan na po tayo mga kalalabs. Thank you and God bless everyone. Babush!